Ang ladyguard, uh, volunteer siya sa isang sa village diyan sa may Bergonville, uh, Pulang Lupa Dos, uh, sa may Naga Road, Las Piñas, at kung saan uh, doon tayo mismo umuwi sa area na yun. At ayun nga, nakausap natin mismo yung mga bantay doon kung ano nangyari at uh, mismo nakausap rin natin yung uh, biktima doon mismo sa bahay nila. So panoorin niyo lang po yung video na pag-interview ko sa kanya at kung paano po nangyari at ano po yung kwento talaga nung bakit siya sinabuyan ng muriatic acid. Ito po yun. Dito kami ngayon, uh, sa Marshall, uh, tutulong ako sa iyo uh, kung paano natin gagawin to. Ang tanong ko lang, ano nangyari doon sa sagutan niyo nung lalaki na sumaboy sa iyo? Ng,
Ah, kasi sir, hindi po namin sure kung siya po yung nakabike na sumaboy sa amin o yung isang tao lang yun kasi wala pa pong investigasyon eh. Pero yung nakabike na po na yun,
hindi, eh, ang, ang punto ko, anong, anong pinagka sagutan niyo nung time na yun bago kanya sabuyan?
Na sige.
ano sir, sinita ko lang siya, tinanong ko siya, boss, taga saan po tayo?
Hmm.
Sabi niya sa akin, ako tatanungin, taga rito lang naman ako. Sir, hindi ka po namin kilala, kaya nga po, sinisita ka namin kasi nakailang balik ka na po sa loob, hindi po namin alam yung dahilan. Kaya niya po alam yung taga rito ako, hindi mo ako kilala.
Hmm.
Tapos sabi ko, sir, wag ka po magalit, sir. Tinatanong ka lang po ng maayos. Hindi po ako nakikipag-away. Tapos, pag alis niya, sabi niya sa akin, humanda ka kita. Tapos, mga ilang araw, ayun na nga, may nagsabi na nga sa amin ng ano.
Hindi mga ilang araw, kinabukasan.
Ah, kinabukasan yata yun.
So, yung banta niya is totoo talaga na yan na nga yung sitwasyon mo. Ngayon, yung problema kasi natin, yung C C T V medyo malabo.
Oo nga po.
So, pero pinahanap din sa barangay kung saan doon.
Sabi daw po nila, pinuntahan daw po nila yung bahay yung nakabike na yun eh.
Kaso,
Hindi ko po alam sa kanila kasi sabi po nila pinapuntahan.
Ang ano po kasi niyan, sir, kami, kami ang tinatanong nila kung anong nangyari, kung anong balita.
yes, kay, ang ano nga nito, tinatanong kayo, pero jurisdiction nila yan as a barangay.
Yes po.
Kayo as a village, ah, ano, village.
Hmm.
Hindi. After natin, punta, punta tayo dun sa barangay.
Hindi, saka na muna yan. Kung, kumbaga sa village kayo, nandun nakalagay yung barangay.
Opo. Opo.
Karapatan nila at kailangan nila pakialaman yan kasi unang-una, pinangahawakan nila kayo.
Yun na nga po eh.
Kumbaga sa kayo ay second party ng barangay. Unang-una, volunteer kayo, hindi naman kayo, hindi naman kayo nasa mismong government eh.
Opo.
Oh, private kayo, hindi kayo mismong ano. Ang problema nga lang, yung, yung binabantayan nyo